Uy, meron, meron, meron ta.
Ito?
Ayun, ayun.
Oh, meron,
Meron, meron, meron mga idol. Ayos. Meron na mga idol. Ayan po mga idol. Bale, ito na yung pamain namin mga idol.
Oh. Maraming salamat mga idol sa nanonood sa aming video.
What?
<laughs> Kanang kuan ba?
Ano?
Yung
Pagpandaw nito.
Oh, pagpandaw dito, pagkuha sa bubo trap mga idol.
Yun.
Oh, maraming salamat sa nanonood doon. Nagsabi kami na ano, mangawil kami mga idol. Ito yung pain namin kanina.
Yan.
Yan oh. Tara, Yan mga idol.
tara, let's go.
Habang hindi pa tayo magsimula, shout out muna tayo sa na, ano lang mga idol, sa na Tandaan namin ba.
Tandaan.
Shout out kay Jacqueline Opinion at sa kanyang anak na si Cyrus Opinion from California.
Yun, shout out po.
Yun, shout out ma'am. At si shout out kay Meow Meow. Yun, shout out.
Shout out po.
Julo Santos,
Yun, shout out po. Cecilia Santos, yun, shout po.
Oh. Breaker TV. Yun, shout out.
Yun, shout out po. Nanay Ruby Channel, yun, shout out po.
Oh, shout out.
Walter Topage, yun, shout out po. Sa lahat ng mga solid naming supporters dyan.
Oh.
Shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Saka silent viewers, shout out po.
Oh.
Ator Pepe, Yun.
Shout out Pepe, shout out.
Shout out.
Oh.
Shout out sa lahat ng mga OFW na nakasubaybay nitong channel ito.
Oh.
Tara, simulan natin.
Tara mga idol. Oh, simulan natin yung pag
Habang hindi pa madilim.
Madilim ba? Kasi kuha natin sa ano, cellphone. Tapos yung gawin namin mga idol, hindi lang namin ipapakita yung lahat. May 26 kami na kawil. Ang ipapakita namin ay siguro mga 5, 3, yan.
Yan.
Pero sa pagpandaw mga idol, ay bilisan natin sa pagpandaw mamaya.
Yan mga idol.
Oh, sana may huli. Tara mga idol.
Let's go.
Kunin lang. Yan mga idol, naglagay si Idol Zip ng isa. Tapos nandun yung dalawa. Ito isa din dito. Yung nakaraan araw mga idol, naglagay kami dito ni Idol Winslow ba? Winston. Kaso walang huli. Try lang namin.
Yan, subok ulit mga idol, subok.
Ha? Dito tayo.
Yung isa, nandito yung isa. Oh. Eh, lagyan ko.
Maglagay tayo dito mga idol kasi doon may plangre. Tapos yung ano ba, yung tawag na yun ay. Ano tawag yun bro? Oh, pukot. Pukot na walang palutang mga idol.
Yung Double net.
Double net ba? Double net. Oh, mahaba. Tara, magkaroon tayo noon. Eh, no. Walang katakas yung mga idol, yung isda doon. Tara makahuli mga idol, oh, mamaya. Para may pangkubkob tayo.
Yan. Dalawa na. Yung isa, wala. Dalawa lang dyan. Dalawa.
Oh.
Uy, malaki yun ah. Ay, tunog po. <laughs> Apak ko lang pala mga idol.
Ay, kanay butang. Yan.
Sana makahuli ito.
Yung mahuli dito mga idol, ano lang, dalag. Kasi yung pain namin, maliliit na tilapia lang bang mga idol.
Isa, dalawa, tatlo.
Apat.
Apat to mga idol.
Kasi dito sa amin mga idol, yung bulate, ano lang, siguro hindi mahuli-huli ba bulate kasi mainit. Tapos yung lupa, ano lang, ano ba, magahi.
What? Matigas yung lupa mga idol. Mahirapan tayo sa paghukay ng bulate, paghahanap ng bulate mga idol. Kaya ito na lang yung gawin namin ito, yung maliliit na kuan ba, na tilapia. Dito tayo. Pang kuan yun. Pang apat, pang lima to mga idol. Itong hawak ko. Bali ito lahat yon. Yan, 20, ilan yan?
26.
26. Ito yung isa. Ah, pang lima pala. Sana kumain yung dalag mga idol. Para mamaya. Anong oras natin pandawin to? Anong oras pandawin natin?
Mga ano, alas 8.
Mga alas 8 pandawin natin.
Oh, 8 PM, mga idol.
Ha?
Abot na kon.
Pang-anim.
Anim.
2, 4, 6. Pang pito to mga idol. Ito. Hindi ah. <laughs> May tuod. May kahoy. Yung naglagay kayo dito, nakahuli ba kayo? Ano? Wala. Wala.
Wala.
Ha?
Pero na.
Ito mga idol, pang pito, pang walo.
Pang walo.
Pang walo.
Tapos mga idol, Itong iba, hindi lang nyo makita mga idol. Oh. Sa ano lang tayo mga idol, sa pagpandaw, mamaya. Mamayang gabi. Kasi wala kaming spot, no? Mangit-ngit naman idol, madilim ba?
Pag walang huli mga idol, pagpandaw.
Oh. Doon kami oh. Doon kami kabila mga idol maglagay.
Yun, ito. Itong natira mga idol.
Ito. Oh.
Bale, alas 8 ng gabi tayo.
Gabi. Pandawin natin mamaya mga idol.
Yun.
Sa pag-open yan, nandyan na kami sa tubig mamaya.
Pag walang huli mga idol, bale, upload namin din to mga idol para at least malaman nyo meron ba o wala.
Oh, upload. Oh, sige mga idol, maya ulit, maya.
Yeah mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Bale, papandawin na namin.
Oh, yung mga kawil kanina mga idol ba? Kasi alas 10 na ng gabi. <laughs>
Yun. Sana ay may huli mga idol. Tara.
Oh, tara mga idol, samahan nyo kami ha sa pagpandaw, isa-isa. Kumula, ano lang natin mga idol, tingnan. Sana meron.
Sana nga, meron mga idol.
Para may makubkob kami. Para busog. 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 Ito.
Dito.
Dito tayo simula. 26 nga kawil yun mga idol.
Dito, yung isa.
Ha?
Ipat mo.
Bali, ano lang, ispat-ispatan lang namin mga idol. Oh, meron.
Wala.
Oh, meron no?
Ha?
Meron pain ba?
<laughs> Walang gumagalaw mga idol.
Wala pa.
Dito, dito, dito.
Wala din.
Ah, may pain mga idol, oh.
Pain pa.
May pain.
Kung may pain pa, dyan na muna yan mga idol.
Baka sakaling makahuli dyan.
Oh. Bukas ba? Baka meron bukas.
Bukas. Doon, doon. Ay, wala mga idol.
Tara, dito tayo. Sana walang ano dito.
Banakon.
Manuklaw.
<laughs> Mga na. Ahas mga idol ba? Doon, doon, doon. Wala. Yung isa. Wala din. Ay, parang meron yun ah.
Ha? Sure. Meron?
Parang meron.
Parang meron, parang wala.
Parang meron ba?
Ha?
Tignan mo.
Sure ba?
Parang meron yan. Ayun oh. Yung ulo. Yung ulo. Yan. Yan. Kahoy lang pala no. Ay, meron.
Meron oh. Meron pain mga idol.
<laughs> Meron pang pain mga idol.
Yung isa, wala din eh. Ha? Malalaman naman natin pag meron. Kasi gagalaw ba? Gagalaw ng gagalaw. Tara. Diyan wala din oh.
No.
Ayun, meron pang pain.
Nakita lang namin dito mga idol. Dito lang kami sa gilid. Para mabilis lang yan ba? Pagpandaw natin. Yun.
Wala din. Pero mayroon pang pain.
Bukas yan. Tama-tama yan bukas mga idol. Kasi yung pangapain iba. Buhay.
Sana meron mga idol. Dito, dito, dito.
Dahil gabi na.
Yan. Ayan, buhay pa yung pain.
I-ano muna natin to. Doon ba?
Ano? Doon sa yan, dyan, dyan. Tara, hindi tayo masiro. Ano? Buhay pa.
Na.
Wala na, patay na. Ay, buhay pa eh.
Ha?
Ah, lumalangoy-langoy pa. Uy, meron, meron.
Grabe init. Ha? Ha?
Meron ta.
Ano to?
Ayun, ayun.
Oh, meron mga idol.
Meron, meron, meron mga idol.
Oh. Ayun, nakatalo.
Ayos. <laughs> Meron na mga idol, oh.
Nakatali sa ano?
Ha?
Uy, buti hindi nakawala mga idol.
Uy, buti hindi nakawala. Pumiglas siya mga idol. Mga ganyan-ganyan, oh.
Okay.
Nakatali yung kwan. May kahoy pa.
May isa na.
May isa.
Doon, pakita ba dyan? Oh.
Sana madagdagan pa mga idol kasi meron pa doon mga idol.
Oh.
Pero, ay, sa wakas mga idol, hindi kami nasiro mga idol.
Sana meron pa.
<laughs> May isa.
Isa.
May isa tayo mga idol.
Siguro dyan.
Good to. Ayos.
Diyan mo na yan.
Asan?
Oh, gunitin mo na yan.
Baka makawala.
Dito lang ako.
Sabit lang natin ito.
Dito lang ako sa tubig.
Ay, dalhin ko na lang to. Doon, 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 doon. Ayun pa isa.
Last to.
Hindi, meron dalawa pa. O, tatlo.
Ay, tatlo.
Tatlo. Meron pa pamain. Wala.
Wala dito. Mainit kasi yung tubig mga idol. Dito sa gilid ba? Yung mababaw lang. Medyo ano, mainit pa.
Super init kasi kanina, no?
Oo. Yung isda mga idol, naghahanap ng ano ba? Tubig na.
Masisilungan mga idol.
Tubig. Tawag na eh. Malamig.
Malamig na tubig.
Oo. Wala na bro.
O yeah, wala na. Diyan lang yung huli.
Isa lang.
Isa lang yung huli natin mga idol, oh. Isa lang.
Ayan mga idol. Bali.
Dadalhin muna natin to sa amin, no.
Ito na.
Oh, tapos
Itong kawil.
Oh.
Yung mga kawil, Diyan lang May pamain pa mga idol.
Diyan lang yan. kasi may pain pa.
Baka sakali bukas
Oh, baka sakali bukas ba?
Makahuli.
<laughs> Danguga man. Baka sakali mga idol bukas ay pampadawin natin ulit. Para pang dagdag dito mga idol ba? Kung mayroon. Kasi ito, alanganin to mga idol.
Alanganin to mukbangin mga idol.
Si Idol Whistle, Jeprox yung ubos niyan.
<laughs> Pero Kanto, dala natin sa inyo tapos ilagay mo sa kuan, Sa balde.
ano? Balde ba? Oo.
Para dagdag bukas mga idol ba? At least ngayong gabi mga idol, pinandaw natin.
Oo. Oo.
Hindi Hindi kami zero mga idol eh.
Meron. Oo.
Ano, may isa tayo mga idol. So, yun mga idol. Bali, ibahin natin yung bukas.
Oh, ibang video mga idol. Simula ng pagpandaw namin mga idol, may mga pangalan niyo dyan.
Yan mga idol. So, thank you, thank you.
Sige, mga idol.
Maraming salamat sa panonood niyo.
Kamay ano nito?
Itong, ano, Banakon.
Ay, gabi na.
<laughs> Pag may banakon, anong
Ay, tos tubig. Magpatiglop tubig mga idol ba para hindi makita.
Oh, pag tunga mo, nandiyan pa rin yung banakon.
<laughs> Sige mga idol. Salamat sa panonood.
Yan, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol.
Sige.
Thank you sa panonood.
Bye-bye.
Bye-bye.
Yun, shout out tayo mga idol. Shout out kay Julius Santos Vlog. Shout out. User NL. Shout out. Reality of Life. Shout out. User DG from Saudi. Shout out. USKH. Shout out. Alguran Wasuna. Shout out. Meow Meow Love. Shout out. Jacqueline from California. Shout out, ma'am. Kuya Ganggang. Shout out. Satur Pipi. Yun, shout out. Billy Abasulo. Shout out. My Personal Secret. Yun, shout out sa inyong lahat mga idol. At sa mga silent viewers namin yan, shout out. Kira. Tapos sa mga idol, shout out. Maraming salamat sa panonood. God bless.